Pagkatapos ng pagpanaw ni Yu Menglong, tila naglaho rin ang buong katotohanan na parang binura ng hangin. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon, ang sumulong ngayon ay isang kilalang personalidad sa pandaigdigang industriya. Unti-unting lumabas na parehong sina Yu Menglong at Qiao Renliang ay naapektuhan ng iisang bilog ng parehong grupo ng mga tao at ng parehong mga patakaran na matagal nang hindi lantad sa publiko. Habang patuloy na naglalabasan ang mga magkakaugnay na pangyayari, lalo pang lumalalim ang mga tanong. Dinagdagan pa ito ng direktor na si Wang Jing na nagsalita tungkol sa umano'y hindi opisyal na sistema ng pagbili ng parangal na maging ang isang Best Actor na titulo ayon sa kanya ay maaaring malikha sa likod ng kamera. Habang mas sumusuri ang mga netizens, mas nagiging malinaw na hindi ito isang trahedya kundi bahagi ng mas malawak at mas masalimuot na usapin sa ilalim ng industriya. Kaya sa episode na ito, titingnan natin ang kabuuang larawan. Kamakailan, may nagbahagi ng larawan ng autograph ni Yu Menglong. Ang karakter na Yu ay parang simbolo ng musika, habang ang Menglong naman ay matatag at elegante ang pagkakasulat, may tindig ng isang mahinahong tao na may tindig na parang matatag na puno sa hangin. Kapag tinititigan ang karakter na Long, halos makikita ang anyo ng buntot ng isang dragon. Bagamat simplified ang characters, kapansin-pansin ang ganda at pulido ng sulat kamay niya. May isa pang netizen na nagbahagi ng lumang self-introduction card ni Yu noong bata pa siya at talaga namang nakakaaliw tingnan. Sa bahagi na About Myself, isinulat niya ang mga ito. Teenage years, study, eat, play games. 20s, study, eat, gumawa ng DV videos. 50s, maging isang mahusay na direktor. Sa maliit na seksyon tungkol sa kanyang mga nakasanayan, inamin pa niyang hindi siya mahilig magsuot ng pajamas sa pagtulog. Sa mga simpleng detalyeng ito, lumilitaw kung gaano siya kaprangkang tao, innocent, diretso at tapat sa sarili. Sa isang panayam, sinabi rin ni Yu Menglong na kung sakaling siya ay mag-asawa, gusto niyang piliin ang taong tunay niyang mahal. Binanggit pa niyang siya mismo ang pipili ng wedding dress ng kanyang magiging asawa. Puti, simple ngunit elegante at gawa sa malambot na tela para komportableng isuot buong araw. Marami ang naantig dito dahil makikita na para sa kanya, ang kasal ay hindi tungkol sa engrandeng seremonya, kundi sa tunay na pagmamahal at sa kaligayahang pinagsasaluhan.
Sa likod ng eksena ng The Diary of Wenderella, kinuwento ni Song Yang-fei na sa totoong buhay, may kakulitan din pala si Yu. Madalas silang magbiruan, mag-asaran at gumawa ng maliliit na komedyang eksena kapag walang taping. Dahil sa saya ng kanilang samahan, tinawag pa silang 3-year-old couple ng production crew. Kung nabubuhay pa sana siya, marahil ay masaya siyang namumuhay kasama ang isang masigla at masayahing babae na tulad nito. Kamakailan, isang malapit na kaibigan ang bumisita sa hallway ng Sunshine Upper East, kumuha ng mga larawan at nag-iwan ng mensaheng tila tuwirang tumutugon sa mga itinuturong may kinalaman. Sinabi ng kaibigan na parang tinatanong niya ang mga itinuturong responsable kung hindi ba sila nagigising sa kalagitnaan ng gabi at kung masaya ba sila sa kanilang ginawa. Ikinuwento rin niya na sa butas ng pintuan, pakiramdam niya ay halos nakita niyang hinihila si Xiao Yu at binanggit niyang darating ang araw ng paniningil at siya mismo ay naghihintay. Ang larawang kuha ay nagpapakita ng isang makitid at mahabang pasilyo. Marami ang naniniwalang kahawig ito ng lugar kung saan kinunan ng isang video na matagal nang pinag-uusapan online. May netizen ding nagsabing pinag-aaralan niya ang mga linya sa palad ni Yu Menglong. Ayon sa kanya, kita ang mahabang lifeline. Para siyang nakalaang mabuhay ng matagal at ang kanyang career line ay diretso at paakyat. Tuwing tinitingnan niya ito, pakiramdam niya ay nabago sa dapat na takbo ng panahon. Kasunod nito ay ang panawagang ibalik ang katarungan at parusahan ang mga pumatay sa kanyang kapalaran. Marami ring nagsasabi na araw-araw pa rin nilang pinapakinggan ang mga kanta ni Yu. Tinitingnan ang kanyang mga larawan at gawa at pinapaalalahanan ang sarili na bilang tao, dapat laging lumapit sa liwanag. Ito raw ang mensahe ni Yu na gaya ng sibuyas, dapat alisin ang bawat layer hanggang malinaw at dalisay. Isang batang nag-iwan ng sabay na saya at lungkot sa puso ng mga nakarinig ng kanyang kwento. Dahil dito, pati mga netizens sa labas ng mainland China ay patuloy na nagpapakita ng suporta. Sabi ng ilang netizens na kung nagagawa ng mga nasa mainland China na magsikap para sa hustisya ni Yu Menglong, wala raw dahilan para sumuko ang mga nasa labas, lalo na't mas magaan ang limitasyon nila. Patuloy ang pagpo-post, tuloy ang pag-ikot ng impormasyon at hinihikayat ng mga netizens na kung may makabagong ideya ang sinuman, ibahagi ito para sama-sama silang makapag-ambag. Para sa kanila, hindi dapat hayaang mawala sa limot ang usaping ito. Sa isang video na kumakalat kamakailan, makikita ang napakalaking tumpok ng petisyong inihanda ng Chinese netizens. Mga dokumentong humihiling ng formal na investigasyon. Marami ang naantig sa tagpong ito at habang lumalalim ang paghanap ng sagot, isa pang makapangyarihang pangalan ang biglang nabuhay mula sa nakaraan.
Mahigit 2 buwan nang walang tigil ang netizens sa paglalantad ng mga detalye tungkol sa sinasabing fatal banquet na kinasasangkutan ni Yu Menglong. At habang mas lumalawak ang paghahanap, isang lumang video ni Qiao Renliang ang muling sumulpot online. Lalong nagulat ang lahat nang mapansin ang dati niyang kaaway, si Yishu, na tunog art kapag binigkas, ay biglang tumugma sa ilang puntos na konektado sa listahan ng 17 kataong kaugnay umano sa kaso ni Yu. Ang kakaibang pagtapat ng mga detalye ay nagpaangat ng kilay ng marami. Para sa ilang netizens, sobrang hindi normal ang ganitong coincidence at lalo nitong pinatindi ang mga tanong at ang misteryong bumabalot sa dalawang magkahiwalay na kwento. Noong 2010, sa isang award ceremony, habang hawak ang tropeyo, hayagang tinawag ni Qiao Renliang ang kanyang kalaban, tinukoy niya ito bilang art at binansagang Lady Guagua. Ang kilalang variety show na Lady Guagua ay may producer na ang tunay na pangalan ay Yishu, kaya mabilis na lumutang ang tanong ng mga tao kung ang art na tinutukoy ni Qiao ay si Yishu nga ba sa totoong buhay. Sa mismong speech na iyon, hindi nagpigil si Qiao at sinabi niyang mahilig itong baluktutin ang tama at mali at handa siyang humarap ng diretsahan basta't hindi gagamit ng anumang hindi patas na paraan. Marami ang napabuntong hininga sa pagiging prangka niya noon. May ilan pang nagtanong kung baka nakasakit siya ng isang taong may malaking impluwensya at iyon ang nagbukas ng landas patungo sa kanyang sinapit. Kaya nang muling lumaki ang usapin tungkol kay Yu Menglong, muling binabalikan ang speech na ito, lalo na't minsang sinabi ni Yu sa isang livestream na even death can be very artistic. Ang art at ang pangalan ni Yishu, magkatunog, magkadikit sa konteksto at nag-uugnay sa dalawang lalaki sa iisang keyword. Ngunit sino nga ba si Yishu? Habang sinusuri ang kanyang background, lumitaw na si Yishu ay may mahalagang posisyon sa loob ng entertainment industry at higit pa rito, mayroon siyang serye ng koneksyon sa maraming taong kasama sa listahan ng 17. Mga ugnayang halos lahat ay umiikot sa iisang bilog. Ayon sa pampublikong impormasyon, ipinanganak siya noong January 15, 1982 sa Chengdu, Hunan. Kasalukuyang naninirahan sa Beijing, co-founder at general manager ng Fuxing Media, isang manunulat, direktor at screenwriter na gumagalaw sa iba't ibang larangan. Natuklasan din ng mga netizens na dati siyang may mataas na posisyon sa Skyfish Media, ang ahensya ni Yu Menglong, bago niya itinatag ang Fuxing Media at pinirmahan si Qiao Renliang bilang artist. Ang Fuxing Media ay rehestrado sa Chaoyang District, Beijing at nakikipagtulungan sa iba't ibang TV stations sa buong bansa. Malalim din ang ugnayan nito sa ilang pangunahing platforms tulad ng Sina, Sohu at Tencent. Habang mas lumalalim ang paghahanap, Nakita rin ng netizens na madalas magpalitan ng suporta sina Yishu at Cheng Qingsong. Finollow din niya sina Chai Yijia at Wu Yaotao sa Weibo. Bukod pa rito, madalas siyang makitang kaklose ang kilalang kambal mula sa Peking University, sina Yuan Jiwen at Yuan Jihao at tinatawag pang good friends. Dagdag pa rito, ang programang Lady Guagua kung saan siya ay masasabing malapit ay kilala sa pagbabahagi ng mga segment na may temang LGBT at iba pang paksang itinuturing na sensitibo sa Chinese society. Kaya't lalo pang lumalim ang interes ng mga netizens sa lawak ng impluwensya ni Yishu at kung paano ito maaaring konektado sa mga pangyayaring pinag-uusapan ngayon. Ang programang Lady Guagua ay umere mula March 8, 2010 hanggang July 2011 bago tuluyang itinigil dahil sa kaliwa't kanang kontrobersiya. Ngunit ang mas kapansin-pansin ay ang mismong pag-iral nito ng mahigit isang taon. Isang patunay na ayon sa netizens na may espesyal na pribilehiyo si Yishu. Sa karaniwang pamantayan ng censorship, ang mga segment tulad ng men dressing as women at iba pang mapanghamong eksena ay halos imposibleng makalusot. Mula rito, dalawang bagay ang naging malinaw. Una, tunay na malaki ang impluwensya ni Yishu. Pangalawa, malinaw ring nakikita sa tema ng programa ang kanyang personal na panlasa at direksyon kaya't hindi nakapagtataka ang malapit niyang ugnayan kina Cheng Qingsong at iba pa. Dahil dito, marami ang napakomento na nakakakilabot ang dami ng coincidence. Parehong sina Qiao Renliang at Yu Menglong, mga batang aktor na mabilis umaangat ay pumanaw sa murang edad at sa likod ng kanilang mga kwento, tahimik na lumilitaw ang pangalang Yishu. Kaya't hindi maiwasang itanong ng mga netizens kung lahat ba ng ito ay talagang pawang simpleng coincidence lamang. Habang lumalawak ang usapan, may isa pang pangalan na muling lumutang. Ang batang screenwriter na si Liu Nian-an na pumanaw din ng maaga. Natuklasan ng netizens na nagkaroon din umano siya ng interaksyon sa taong tinutukoy noon ni Qiao Renliang bilang kalaban. Bukod pa rito, nasa listahan din ng kanyang Weibo follow si Fang Li na kasama sa 17 personalidad na konektado sa kaso ni Yu Menglong. Si Liu Nian-an ay pinanganak noong 1989 ay nagtapos sa screenwriting program ng Shanghai Theater Academy. Sa edad na 19, nailathala niya ang kanyang unang nobela, Flowing Years, na agad na nagpasikat sa kanya. Dahil sa kanyang kaanyuan, tinawag pa siya ng media bilang national idol ng literary world. Ngunit matapos ang unang aklat, bigla siyang nawala sa publiko ng 6 na taon.
Kumalat ang mga balitang dumaraan siya sa personal na pagsubok at isinulat niya ang kanyang karanasan sa script na pinamagatang My Depressed Boyfriend. Ayon sa mga nakabasa nito, napakahusay ng material. Sa kabila nito, ang dalawang proyektong pinagtuunan niya ng buong lakas kasama na ang My Depressed Boyfriend ay biglang na-halt dahil sa hindi kontroladong dahilan. Isang gabi noong bahagi ng Marso taong 2020, natagpuan si Liu Nian'an sa kanyang tirahan at wala pang malinaw na detalye tungkol sa mga huling sandali niya. Ang opisyal na paliwanag ay sudden cardiac death due to overwork, ngunit 30 years old pa lamang siya noon. Kalaunan, natuklasan ng netizens na nakipag-engage din siya kay Yishu sa Weibo. May mga mensahe pa nga siyang nagsasabing "We are both miracles of life" at nirerekomenda pa niya ang mga libro ni Yishu. Ngunit nang mapabalita ang pagpanaw ng screenwriter, nagpost si Yishu ng tribute na tila may diin. "We were never close, only occasional contacts." Ito ang lalo pang nagpasiklab ng mga tanong. Maging si Director Fang Li na minsang nag-repost ng post ni Liu ay muling nagkwestiyon. Kung sinabi niyang hindi niya kilala si Yu Menglong, tanong ng netizens, paano naman si Liu Nian'an? Kilala niya ba ito? Sa ilang pahiwatig na iniwan ni Liu Nian'an, pakiramdam ng netizens ay tila may pahaging siyang pag-iwas sa ilang personalidad sa industriya at ayaw niyang maikabit sa ilang bilog na hawak ng malalaking pangalan. Habang lumalalim ang pagsisiyasat, may isa pang haka-haka ang lumitaw. Sinasabing si Yishu raw ay uncle ng sikat na aktor na si Jackson Yee. Bagaman tingin ng marami ay hindi naman sila magkamukha sa mga larawan, hindi maikakailan na bihira ang apelyidong Yee at parehong mula sa Hunan ang pamilya ni Jackson at ni Yishu. Dagdag pa rito, ang ama ni Jackson, si Yi Shangxi, ay mahigit 30 na companies mula sa kultura hanggang media at edukasyon. Sa kabila nito, nananatiling tahimik si Jackson Yee at hindi kailanman nagkomento tungkol sa mga espekulasyong ito. Kamakailan, inilahad ang resulta ng 30th Golden Rooster Awards. Sa edad na 24, nanalo si Jackson Yee bilang Best Actor para sa pelikulang I Am Nobody. Ito ang kanyang unang Best Actor trophy at siya ang naging pinakabatang nagwagi sa kasaysayan ng Golden Rooster. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ang tagumpay na ito ay kwinestyon mismo ng kilalang direktor mula sa Hong Kong na si Wang Jing. Sa isang video kung saan casual siyang nakaupo, una niyang pinuri ang performance ng aktor ngunit bigla niyang binago ang tono.
Ayon kay Wang Jing, pinili ni Jackson Yee ang isang role na may kapansanan, isang uri ng karakter na kadalasan ay may kakaibang styling, masiding emosyon at madaling nagiiwan ng impresyon sa mga hurado. Dagdag pa niya, ang ganitong uri ng role ay kadalasang may transformative acting kung saan nagbabago ng matindi ang physical portrayal ng aktor kaya mas madali itong napapansin sa award competitions. Gayunpaman, binigyang diin din niya na hindi ito nangangahulugang masama dahil nangangailangan pa rin ng tunay na talento ang ganitong pagganap. Ngunit sapat na ang pahayag na iyon para sumiklab ang internet. May mga pumuri sa kanyang katapangan at sinabing binubunyag niya ang award formula ng industriya. May iba namang nagsabing tila minamaliit niya ang paghihirap ng batang aktor. Pagkatapos noon, nagbahagi si Wang Jing ng isang personal na kwento mula sa kanyang sariling pamilya. Isang karanasang naglalantad pa ng mas malalim na impormasyon tungkol sa sinasabing pagbili ng mga parangal. Ikinuwento niya na minsan, ang kanyang ama ay buong puso at pagod na gumawa ng isang pelikula. Ipinalabas ito, napakaganda ng pagtanggap. Maganda ang reputasyon, mataas ang artistic value at halos lahat sa industriya ang naniniwalang sigurado na ang Best Director Award ay para sa kanya. Gabi bago ang awarding, nakahanda na raw ang acceptance speech ng kanyang ama. Ngunit nang ianunsyo ang nanalo, ibang direktor ang tinawag. Doon lamang nila nalaman matapos ang event na nabili na pala ang award. Mas nakakatuwang pakinggan ngunit mas masakit isipin na 2 taon matapos iyon, gumawa ang kanyang ama ng isang bagong pelikula. Isang proyektong halos hindi niya pinagtuunan ng parehong effort at bigla siyang nanalo ng award. Ayon kay Wang Jing, iyon ang tinatawag na compensation award, isang karaniwang galaw sa industriya para pantapal sa mga nangyari noong una. Bagamat tila magaan ang paraan ng pagkukwento ni Wang Jing, malinaw na unti-unti niyang ibinubukas ang isang bahagi ng industriya na matagal nang tinatabingan. Kilala niya ang kalakaran. Alam niya kung gaano kalawak ang network ng impluwensya sa likod ng mga formal na seremonya at magagarbong parangal. Sa katunayan, ang award buying ay hindi na bago sa mga insiders. Ang mas nakakatakot ay ito pa lamang ang nakikitang dulo ng mas malaki at mas komplikadong sistema sa ilalim. Kaya hindi nakapagtataka na sa isang Spring Festival Gala sa China, isa sa tinatawag na foreign actresses, si Zhao Wei ay nakakuha ng mas malaking atensyon kaysa kay Jiang Chuyi. Sa likod ng kamera, makikita ang eksena. Siksikan ang reporter sa paligid ni Jiang Wei samantalang si Jiang Chuyi ay nakatayo lamang sa isang tabi, tahimik na nanonood.
May nagtanong sa kanya kung ano ang tinitingnan niya at ang sagot niya ay naging isang kilalang linyang madalas inuulit pa rin hanggang ngayon. Pinagmamasdan ko kung ano ang nakukuha niya at kung ano ang nawawala sa kanya. Sa madaling salita, tanging ang mga taong nasa loob ng kumot ang tunay na nakakaalam kung nasaan ang mga garapata. Sa puntong iyon, ibinabalik ng mga netizens ang tanong. May kinalaman ba si Yishu sa mga pangyayaring kinakasangkutan ni Yu Menglong? Ano sa tingin ninyo? Ibahagi ang inyong komento sa comment section sa ibaba at maraming salamat sa panonood.